Sampung araw na mula nang payuhin ng pinakamalakas na bagyo sa mundo.
The Philippines tops a list of countries most susceptible to hazards caused by climate change.
Bahagyang lumakas ang bagyong Leon.
The Philippines is experiencing a climate crisis. It is currently the most tropical cyclone visited country in the world, averaging to twenty tropical cyclones per year.
Ang climate change ay pagbabago ng klima at panahon na ang pangunahing sanhi ay ang patuloy na pagtaas ng greenhouse gases sa atmosfera na dulot ng mga aktibidad nating mga tao. Oo, tama ang narinig nyo, mga tao, o tayo. Patuloy na pagkasira ng ating mga kalikasan, mga usok na galing sa iba't ibang kumpanya, mga polusyon sa hangin, at sa tubig. Ang climate change ay seryosong usapin dahil kung hindi natin ito pagtutuunan ng pansin ay maaari itong makaapekto sa ating pamumuhay tuwing magkakaroon ng sakuna, kagaya na lang ng pagkakaroon ng malakas na bagyo. Dahil kung ikukumpara natin ang mga datos sa noon at sa ngayon ay mas mapinsala ang mga bagyong dumadaan sa bansang Pilipinas na di tulad noon ay parang normal lang na umuulan na kapag tuwing sumasapit ang panahon ng tag-ulan. Ngayong nararamdaman natin ang climate change, ang mga bagyo ay mas lalong malakas ang hangin. Bilis na ang mga pagbaha sa mga lugar na hindi naman talaga madalas binabaha. At ang mga bagyo na pumapasok sa ating bansang Pilipinas ay mas malawak na ang pinsalang dala. Kaya kung hindi natin maaksyonan o magagawa ng solusyon, problemang kinakaharap natin sa mundo ay magiging kawawa tayo mga tao. Ayon sa mga eksperto, may masamang epekto din sa ating mga tao ang climate change. Magdudulot ito ng malulubhang sakit at pagkalat ng mga virus. Sa agrikultura naman, maapektuhan din ang mga taniman ng mga gulay na kinakain natin, pagkakaroon ng mga peste at magiging mababa ang kalidad ng lupa. Ang climate change na nangyari sa ating mundo ay ating responsibilidad. Bilang isang tao ay meron tayong maaaring gawin upang mapabagal ang epekto ng climate change. Maaari tayong magtanim ng mga halaman, mga gulay na ating kakainin at mga punong kapalit ng mga nawala o nasira ng iba dahil sa illegal logging. Bawasan ang paggamit ng enerhiya at tamang pagtapon ng basura upang sa ganon ay makatulong tayo sa pagbagal ng epekto ng climate change at maging disiplinado tayo sa bawat aksyon. Laging isipin at isaalang-alang ang kaligtasan ng kalikasan upang sa ganon ay madatnan pa ng mga susunod na henerasyon ang ganda ng ating mundo. Ang pagbabago ay maaaring magmula sa iyo, sa akin o sa kanila. Ngunit kung anuman ang mangyari sa huli, tayong mga tao ang babalikan at magbabayad sa mga nagawa nating kapabayaan sa ating mundo na siya nating tahanan.